Kailangan talaga malinis yung ari ng baboy bago natin i-ay mga guys. Kasi dahil hindi kasi na kami nagpapaligo ng inahin, kaya hinugasan natin. Ano, standing heat talaga siya mga guys. Tapos punasan natin ng tissue. Uy! Uy! Ay, lintik. Uy! Uy! Kailangan dandahan lang pagpisil ng similya nandito sa space bottle para hindi sila lalabas pa. Kasi binibigla mo yan pagpisil, matatapon lang yan, di sayang. Tulad nito, ini-ay natin. Magbilang naman tayo ng 18 days o 21 days. Kaya para makita natin doon sa 21 days tsaka 18 days kung magre-rate siya uli.
Nakakita niyo sa mga video namin mga guys, ganito lang yung mga damit namin halos. Nakita sa mga video. Ito po talaga sinusuot namin dito sa loob ng farm. Tsaka yun sa mga basher namin dyan, sabi nila, bakit daw namin binablog yung farm namin na hindi daw kagandahan. Kasi hindi daw tulad sa kanila sa pinasukan niya, yung bansa, napakaganda raw, high-tech daw. Hindi na namin ipagkumpara yung farm namin doon sa ibang bansa kasi ibang bansa talaga mga high-tech yung mga farm doon kaysa rito. Lalo na ngayon na may virus nga naisip, wala pang vaccine yan dito sa Pinas. Tulad nito, bagong EI lang to. Pakain nito, kalahating kilo muna sa umaga, tas kalahating kilo din sa hapon. Kaya 1 kilo siya buong maghapon yung pakain nito. Pagdating mga 1 week, pwede ka na magdagdag ng pakain doon hanggang 2 weeks. Pagdating naman ng 21 days saka 18 days o 30 days, ipipractice natin kung malaman natin kung nagbuntis talaga siya doon kasi makikita kasi doon pagdating ng 18 days saka 21 days kung di siya nag-rate, kailangan pwede na i-practice siya. Tapos magdagdag ka ng pakain doon hanggang pagdating doon sa farrowing, dagdag ka na ng pakain. Kailangan pakain ng marami para malulusog yung mga biik. Tulad ito, hit na hit talaga siya mga guys. Kahit sakyan pa natin to, hindi ito pumapalag. Yan. Talaga yung pumapalag siya. Nagrito siya, wala sa tamang petsa, wala sa tamang days niya. Nag-rate siya dito sa 42 days. Kasi yung ano siya, yung prinactice ko siya ng 30 days, parang nag-aalangan ako eh na kung ano talaga. Ayun o, tapos na. Kaya bilang naman tayo ng 18 days dyan, saka 21 days. Ayan. Nakita nyo mga alaga na yung mga guys, oh. Walang ligo-ligo yan mga guys, tsaka walang linis-linis. Kahig lang namin kinakahig ng mga dumi nila, kinakahig namin. Punta dito sa baba niya, tapos pinapala. Hanggang doon yan mga guys. Tapos may mga lambat yan, kaya para hindi makapasok ng ibon. Dati walang lambat yan, mga open yan dati mga guys. Tapos ngayon, binago nga dahil sa ASF, wala pang vaccine yan dito. Kaya marami talagang pagbabago.